Fried chicken. Galing sa palengke. <laughs> Unang subo para sa lahat. Ito paborito. Always to eh. Plus chicken. Ito talaga. Ano bati oh. Ba. So guys, yun oh. Dahon ng ampalaya, yung talbos niya. Sarap. Welcome back mga kabangers. Ito mga kabangers oh. Yan. Ito fried chicken na to, initin na lang natin to. Galing to ref. Ito yung ano natin, yung pansit. Galing ref din yan. Ito mga kabangers. Guys, ito guys. Welcome back mga kabangers. Ito guys. Laswa ito guys, laswa. Yun. Dahon ng ano to guys, dahon to ng ampalaya. Nakatikim na ba kayo nito? I-ano natin yan. Para may laswa tayo. Ito. Yes, ito. Ayan guys. Kamatis, sibuyas. Tapos kuha na natin ng tuyo na ano. Yan o. Tuyo na hipon. Mga maliliit na hipon na tuyo. Yan o. Para meron tayong ano, diba? Meron tayong laswa. Ito lang guys. Wala tayong naisipang lutuin eh. Okay. Umpisa na natin to. Hello guys. Ito na siya guys. Ready na kawali natin. At saka ito. May tubig na. Buksan na natin. Chicken natin, initin na lang natin. Lagyan natin ng cubes. Ano, para masarap yung ating laswa. Laswa lang tayo. Lagyan natin to guys. Ating sibuyas at saka kamatis. Yan, takpan natin muna. Pakuluan natin. Ito na siya guys, yung ano nga natin. Yan, dahon ng ampalaya, mapait ito guys. Yan. Ito.
Plus ito. Plus 1 lang kasi ito guys. Tapos may plus initin natin yung fried chicken natin. Nakalagay ito sa ref. Ito guys, lagyan natin yung ating fried chicken. Init lang to guys. Ubusin natin to. Ano to, 6 na piraso. Ito na guys, kumukulo na yung ating mahiwagang ano, kaserola. Uy, nahulog. So guys, lagay natin tong ating ano, tuyo na hipon na mga maliliit. Lagyan natin ng paminta guys, yan ang paminta. Tuyo. Pakuluan muna natin siya ulit. Takpan natin. Ito yung ating ano, ating ininit na fried chicken. Luto naman to siya guys, initin lang. Kasi ilagay namin ito sa ref. Ano guys, kumulo na. Lagyan natin itong ating okra. Maganda to guys sa mga medyo high blood. Maganda.
Masarap sana pala pag may munggo yung konti eh.
Oo. Pag may munggong konti ito, sarap sana to eh.
Dapat hindi mo lagyan.
Wala na, wag na natin lagyan ng konti ng munggo to. Ganun pa rin yan. Pakukulaan muna natin itong ano guys. Konti lang. Tapos lagyan natin yung mga talbos natin. Ito na guys. Pwede na to. Yan. Lagyan natin itong ating talbos. Lagi lang natin luluto itong talbos. Alugbati.
Tikman muna natin sa sabaw niya. Laswa nga, kaya di pwede ko na muna ano to eh. So guys, lagay natin yung ano. Ito guys, mapait ito guys eh. First time natin nagluto ng talbos ng ano. Okay, patayin na natin to. Luto na rin yung ano natin, fried chicken. <laughs> Luto lang, mainit na. Ininit lang pala to. Dati ng luto to guys. Lagay natin to sa ating Kulo lang natin yan. So, umpisa na natin to. Okay na rin yung pansit. So guys, ito na. Yan o, fried chicken. Isa lang ginawa ko, tapos pansit. Tapos kanin. Gulay. Parang masakit yung ngipin ko ngayon ah. <laughs> So guys, pero bago lahat, dasal muna. Ito na guys. Ito yung gulay natin ngayon luto. Yan o. Walang ibang sahog to guys. Ang tawag nito laswa lang. Diba? Fried chicken muna tayo. Yan o. Fried chicken. Galing sa palengke. <laughs> Unang subo para sa lahat. Sakit ng ngipin ko ngayon ah. Kain po sa mga sumabay. Sarap. Pang cholesterol. Ah, cholesterol ba? <laughs> Namilipit dila ko, puno ko sa mga kain. Pansit. Ininit lang din itong pansit. Sarap ah. Palaban na naman tayo ngayon. Gulay. Ito paborito. Always to eh.
Pag kumain kayo guys ng pang-cholesterol, dapat mayroong ano, gulay. Ang tawag natin dito nila dito sa ano yung ano, bulanglang. Pero ko sa probinsya to laswa, laswa lang tawag sa amin. Pansit, pansit yung pansit. Hmm? Plus chicken. Hmm. <clears throat> Suwabe, suwabe talaga. Ano bati ah? Nabulo na ako pag isang subo ko. Mm. Gwapo ng sabaw, medyo may pait-pait yung sabaw eh. Mm. Ba? Ito guys, yun oh. Dahon ng ampalaya, yung talbos niya. Sarap. Mm. Pag sanay ka nito guys, hindi naman siya mapait. Pero kapag, ano, pag nanibago ka, sa amin ito, niluluto na ito, asin lang. Asin lang to eh. Kasi yung gulay na labog. Wala yung gulay dito na labog eh.
Bruh.
Sarap fried chicken.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Yeah, hipon na maliit. Tuyo, tuyong hipon. Sarap. Galing probinsya. Binili namin sa kapitbahay na.
Bruh.
May politiko. Dumaan. May music. Sensya na guys. Eh, pwede makahingi ng ano muna.
Bruh.
Pwede kahingi ng mangga. Mangga, dessert. Hingi ako ng dessert <laughs> guys. Hindi na ako matayo. Sakit ngipin ko eh. <laughs> Ganyan talaga pag medyo masakit ngipin niyo. Diba? So guys, thank you. Oh. Mahal na mahal ako eh.
No, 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 no.
Basta pag mayroon nagmamahal sa'yo, ha? Kaya yung mga single dyan, mag-asawa na. <laughs> Ba? Lalo pag medyo payat ka, tataba ka pag may asawa ka kasi may taga-alaga na sa'yo eh. <laughs> Oh, diba? <clears throat> Maliit pa naman yung kainan ko.
Bruh.
Parang ayaw ko naman tumayo guys, kaya ano ko. Sarap.
Ubos. Huh? Bagay pag medyo masakit yung ngipin, ubos agad eh. Ito pa, tapos ito pa guys. Mura kasi ngayon yung mangga. Uso yata mangga ngayon. Isang kilo, 100 lang. Ah, 90 ba? 90 lang isang kilo, sabi ni Princess. Ay, salamat.
<laughs> No, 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 no.
Kaya sinasamantala yung ano, mura na mangga, no? Pati buto, parang lunukin ko ah. <laughs> Thanks God. Ay, thank you God. Isang litrong tubig. <laughs> Plus ito guys. Okay, ako pasalamat. Thank you. Bye-bye.